Yan, you know, ang lalaki na ng aking Peking duck. Yan, 5 days pa lang yan, laki na. Yan pa kaya kung isang buwan na. O, yan o. So, kain ng kain sana kayo. Yan, yung mga pato kong malalaki. Mga native na pato yan. May walo akong pato, may isang Peking duck. O, gagawan ko siya ng ano nila, itlogan, walang itlogan, kaya ganyan lang muna.
May kalapati pang dalawa.
Pero maya, mayroon na yan. O, kain ng kain at mangitlog ng mangitlog. Sige, di kayo mangitlog, kakatayin ko kayo.
Dalawang itlog.
Ah, sayang yung pagpapakain kung hindi kayo mangingitlog. Oh. Ayun, tingnan nyo guys. Oh, yan, malaki yan, oh. Dito yan sa ano, sa biyenan ko. Kumuha ko ng ano eh, itlogan. Yan guys, yan. Lagyan ko na ng ano, atip. Yan, gagawan ko na sila ng papagpapag para meron silang itlogan na maayos at tutulugan. Oh, di ba? Pag may pumasok na ahas, hindi na makakalabas yan kasi yan oh, nakapaikot na yan eh. Yan oh, oh, yun, may, di ba? Ganda na, no? Yung mga guys, konting tiis-tiis lang. Dadami rin yan eh. Mga 1 year, ilan na pato ko. So, marami na. O yan oh. Patulog-tulog lang sila sa gilid. Ayaw magpunta sa ginawa ko. Sige kayo. Pag pabagal-bagal kayo, mag-December pa naman. Oh, gusto nyo makatay?